Ito. Yan. Giniba mga bahay. Ito na. Yung ginagawang ano dito, gazebo. Parke.
Ito na siguro yung San Francisco Bridge. Itong East Bank Road nakadugtong sa Velasquez Street, sa Taytay Angono Coastal Road hanggang sa Baytown. Ito na, nagkakagibaan na dito sa tabi ng floodway.
Yung gazebo. Nasa ano tayo nito, Tagaytay. Ito pa. Dalawa. Nawala na yung lumang railings dito. Binakbak na. Wala pa rin traffic lights. Ang dami pa naman dumadaan. May ano pa rin. May bakod pa rin. May ginagawang parke. Yan. May gazebo. Ito na. May ginagawang ano dito, gazebo. Parke. Hindi na siya naging bike path. Jogging path. Ito na. Yung gazebo. Nasa ano tayo nito, Tagaytay. Ito pa. Dalawa. Oo nga. Parang nasa Tagaytay nito. Lumiit nga lang yung daanan doon. Ayan, bagong pasyalan sa Pasig City.
Sira-sira na itong mga tarpaulin.
Ganda dito nalipat yung mga ano, tricycle. Yung terminal ng tricycle. Ito.
Yun, baka magkaroon na ano dito, skate park. Meron ganyan design o ano to, sa mga sasakyan. Hindi pa natin alam ang gagawin dyan. Ito, may harang. May bakod. Repair, rehabilitation of ano pala to, Buli Creek Outfall along East Bank Road. Ayun. Nandito ang Buli Creek. Yung maliit na pumping station. Ito yun. Yung estero. Hanggang dito lang. Meron project ang ano dito, government ng Rizal. Ayan. Name of project, Improvement of Road Casimiro A. Ynares Sr. Boulevard to Velasquez Street. Extension to Baytown Road, Cainta to Taytay Rizal.
Ang daming magigibang mga bahay dito sa tabi ng floodway.
Ito. Yan. Giniba mga bahay. Makita na yung floodway. Ano gagawin dito? Ayan. Wasak yung mga bahay. Lumitaw ang floodway. Ayan. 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 Puro palalim ang ano dito, mga bahay. Pababa. Punta ang floodway. Ito pa. Ayan. Nakalagay. On this site will rise the Cainta floodgate and widening of San Francisco Bridge. Barangay ano na pala to? San Juan, Cainta, Rizal. Ayan. Meron namang sidewalk, pero ang daming mga nakaharang. Mismong mga poste ng kuryente nakaharang. Cainta River na to.
Yun. Cainta River papuntang Floodway. Yun, daming ginibang bahay rin dito. Yung iba.
Nagkagibaan na ng mga bahay dito.
Ang nakalagay din, on this site will rise the Cainta Floodgate and widening of San Francisco Bridge. Ito, yung San Francisco Bridge. Lalaparan to. Ito pa. Giba rin yung mga bahay. Ayan. Wasak mga bahay. Hindi ko alam kung meron pang iba. Ito rin. Giba rin mga bahay. Dami giniba. Wasak. Ito pa, isang signage. Pero wala pang ginigiba. Tuloy-tuloy tayo hanggang Barkadahan Bridge. Na madaanan tong sidewalk, ang dami ng mga nakaharang. Sana magbago to sa bagong Pilipinas ni President Bongbong Marcos. Barkadahan Bridge na. Dito malapad na. Yung Casimiro Ynares Senior Boulevard. May additional ano na dito, 2 lanes. Ayan. Thank you for watching po ulit. Huwag po kalimutan mag like, comment, share at mag-subscribe. Share nyo na rin po kung nagustuhan nyo itong video. Thank you for watching po ulit. Naayos din dito sa Dito naman sa West Bank, inaayos yung mga drainage. Nakataas na, nakaangat na sa lumang kalsada. Kaso nga lang, dikit-dikit pa rin yung mga drainage covers. Ayan. Nabakbak. Yun pa pala, no?